Ano, pinipwersa ko po siya, ginaganon ko po ba siya, yung gaya ng ginagawa ni Kuya Lig, nakukuha ko naman siya. Eh ngayon po, nung pagganon ko, nung nakaraan niya, sabi ko, parang masakit yata. Parang, hindi ko yata na ano. Tapos kinabukasan nung pagising ko pa, hindi pa natatanggal, mas masakit. Tapos nagpano po ako, nagpahiga po ako sa iba. Hinatak. Lalo kung sumasakit ay hindi po ako makatungo, pero ngayon nakakatungo na po ako.
Ah.
Po. Ang inaano ko lang po ngayon, meron pa po talaga dito na ramdam ko na meron pa po talaga. Hindi pa siya bumabalik.
Yeah, ito ang
Meron talaga.
Ang ganda lang. Kaya mo pang extend.
Meron talaga dito sa kaliwa.
Dito. Gano'ng kasakit po ito? Maririnig mo naman ito tayo.
Dito po.
Dito?
Yeah.
Gano'ng kasakit ito?
Mga kalahati siguro. Mga Kasi kaya mo eh.
Ay, okay. Atras, atras.
Yun nga lang, di po ako sanay nung may masakit po ba.
Masakit, oh. Yes, man. One. Good. Hinga.
Yan yung sinasabi ko sa'yo.
Inhale. Exhale. Ginaganyan ka rin ba ng pinsan mo?
Ay, hindi po. Baka maputol yun eh. Nakaganyan ako, parang may nakakaya. Ngayon, parang wala. Ayos po, ayos.
Okay. Set natin to. Harap.